Naman eh. Anger is Satan. Mga laging galit. Yung wala nang nalaman sa buhay kundi magalit. Yung hindi nakukumpleto ang araw na hindi nagagalit. Yung natutulog na at nakahiga na, bumangon pa sapagkat naalala niya hindi pa siya nagagalit sa araw na yon. Kaya siya'y nagalit at naghanap ng mali ng anak, ng asawa at ng kasambahay. At nung siya'y nagalit na, humiga na at nakangiti, nagalit na ako. Alam niyo po, isa sa mga payo ko sa mga naglumalapit sa akin at sinasabing, "Father, paano ba ako matutulungan sarili ko? Kasi lagi ako nagagalit." Marami nang lumapit sa akin. Baka si Father Manjo, bagong pare, fresh pa lang yung kanyang faculty para mag-absolve. Marami na siyang narinig na ganun. Magagalitin. Nagalit po ako. Ang isa sa mga payo ko ay ganito. Alam mo, may karapatan ka lang magalit kung ikaw mismo hindi ka nagkakamali. Isipin nyo lagi yon. Nagkakamali din naman kayo, di ba? Eh, ba't ang tindi mo magalit? Bakit ang tindi mo magalit? Eh, nagkakamali ka rin. Hindi ka rin perpekto. Kaya ang dapat lang nagagalit yung perpekto. Ha? Usapan? Pwede? Anger is one of the 7 capital sins. Si Kristo ba nagalit? Yes or no? Wow. With conviction. Para yung galit niya may dahilan. <laughs> Yung malakas ang sagot, laging galit yan. Si Kristo ba nagalit? So nagkasala siya. Kala ko ba nagalit? Huy. Galit talaga yon? Galit hindi? Oh, hindi nyo na alam. Oh, next year ko na sasabihin. Ulit. Is anger a sin? Huy. Yes or no? Siyempre, Catechism tells us, anger is one of the capital sins. Hindi naman nagkakamali ang katisismo eh. Katisismo ng simbahan to eh. Infallible to eh. Nasa CCC yan eh. Catechism of the Catholic Church. So, kumbinsido kayo na anger ay sin. Tama? Yes? Nagalit ba si Jesus? Nagkasala si Jesus? O paano may re-reconcile yun? Lagot ka. Alam mo ha. Alam ko yung tinutukoy nyo. Pumunta siya sa templo. Di ba? Nakita niya may mga nagtitinda. Anong ginawa niya? Pinagtataob niya yung mesa. Gumawa pa ng panghagupit, di ba? Meron siyang pinalo sa panghagupit niya? Meron, wala? May nasaktan tao? May lumipad na ibon?
Galit ba yon? Ha? Galit? Is that anger? Okay, challenge. Kung makukuha nyo ang isang Bible na ng translation dyan, Jesus became angry, bibilin ko yung Bible nyo kahit magkano. You know what is written in the scriptures? Sabi doon, zeal for your house consumes me. Zeal for your house consumes me. Malasakit sa iyong templo ay nag-uumapaw sa akin. Ulitin ko, malasakit. Hindi po yon galit. Kaya ho kung kayo, mapagtaasan nyo ng boses ang isang tao dahil mahal ninyo at kayo nagmamalasakit, huwag nyo nang ikumpisal. Tatagal lang. Hahaba lang. Pero kung kayo nagalit dahil kailangan nyong maghiganti, manakit, pumatay, manira, yan, ikumpisal nyo. You get that? Eh, anong tawag doon, Father? Well, take it from St. Thomas Aquinas. Kahit po binanggit yung word na anger doon sa kanyang definition, here is what he really meant. Thomas Aquinas. What happened during that cleansing of the temple is called passion to set things right. Sabihin niyo nga. Kasi may kailangang ituwid. Di ba? Di ba ganun din kayo? Sa anak nyo, sa apo nyo, may kailangang ituwid. Kaya nga lagi nyo sinasabi, pinagalitan kita hindi dahil sa hindi kita mahal, kundi mahal na mahal kita. Amen? Yan. Ewan ko kung nasasabi niyo sa asawa niyo. Nagalit ako sa iyo, aking mister, sapagkat gusto kitang patayin. Baka ganun yung kabila, ano? Pag gano'n, kasalanan na yon. Okay? But you have passion to set things right. No? Then you're not sinning. Ito po ang tinutukoy na si Satanas nag-uudyok sa atin na tayo maghiganti, manakit, pumatay. Yan ang tunay na galit. Okay? Okay. Extraordinary demonic activity. Mabilis lang to. Kasi hindi naman talaga ito ang pinunta ko rito eh. Gusto ko maramdaman niyo yung pagmamahal ng Diyos sa atin. Extraordinary, apat. Infestation.
Mga gumagalaw sa bahay na mga gamit. Extraordinary po yan. Diba? Infestation. Yung mga tumutunog na piano na wala namang tumutugtog. Gripong bumubukas mag-isa. Kadenang kinakaladkad. Yan. Ilaw na kumukurap. Pundido yon. Okay? Nandyan lang ngayon. Nalingat ka lang. Nawala na. Pero kung 500 yon, huwag mo isisi agad sa Diablo. Magnanakaw yon. Okay? Nag-guess nyo po? That's extraordinary demonic activity. Infestation. Sabihin nyo nga. Ang inaatake ng Diablo ay bahay, lugar, mga gamit, at mga hayop. Okay? Mga bahay, locations, lugar, yan, hayop, bagay. Okay? Yan ang inaatake ng Diablo. That's why kung meron kayong nararamdaman sa bahay, infestation yon. Okay? Infestation. Pag meron kayo naaaninag, infestation. May nagpakita, infestation. Pero ito ang gusto ko sabihin sa inyo. Are you ready for this reality? Here it goes. Sa tuwing makakakita po kayo sa tahanan o saan man, halimbawa namatayan kayo, tapos sasabihin mo, alam mo, nagpakita siya sa akin dun sa kwarto. Di ba may mga ganong instances? Alam mo, naamoy ko yung pabango ni Lolo. Amoy alkampor. Yung kasi yung pinapahid niya. Kapag may mga nakita kayong ganyan, I tell you this, and this is the teaching of the Catholic Church, hindi po yan kaluluwa ng tao. Ulitin ko, huwag kayong matakot kasi hindi yan kaluluwa ng tao. Hindi po yan yung mga mahal nyo sa buhay. Kaya huwag kayong matakot. Ano po yun, Father? Simple lang, demonyo. Kinukuha nila ang anyo ng inyong mga mahal sa buhay para sa inyo'y magpakita. Huwag kayong palilinlang. Bakit? Sapagkat ang turo ng simbahan, kapag tayo'y namatay, ang kaluluwa natin, diretso na agad kung saan dapat pumunta. Langit, purgatorio, o impyerno. Agad-agad. Kaya hindi ho totoo yung mga ligaw na kaluluwa. Ghosts. Hindi totoo yan. Lahat yan demonyo. Kinukuha ang anyo ng ating mga mahal sa buhay. Ngayong alam nyo na, baka hindi na magpakita sa inyo. Kasi alam nyo na. Okay? Kayo papalinlang. Kahit na itsura niya yon, sabihin mo, hindi, diablo ka eh. Hindi ka totoo. Kasi hindi pababayaan ng Diyos ang isang kaluluwang aali-aligid. No. Lahat yan accounted. Kaya nakikita nyo sa bahay nyo, hindi mo lolo yun.
Dito nga lang ho sa Pilipinas yun eh, di ba? Sa Amerika, pag merong paru-paro, wow, what a butterfly. Very good colors. Dito sa Pilipinas, uy, lolo mo yan, huwag mo nga ano yan. Ang mga kasiraan ng ulo natin, ano? Kaya nga yung isang kwento eh, no? Yung isang nagpa-bless ng bahay, tinawag niya si Father. Pagdating doon sa bahay, sabi ng may-ari, "Father, si Lola nagpapakita sa taas." Ah, okay. Sabi ni Father, "Pamilyar tong bahay mo?" Sabi ng may-ari, "Opo, kayo po nag-bless nito 3 months ago." Ah, ganun ba? So nagpapakita si Lola mo after 3 months nung binless natin? Opo. Tinanong ni Father yung may-ari, "Magkano ba yung stipend na binigay mo sa akin nun?" Father, 300 po. Ah, good for 3 months lang talaga yon. <laughs> Bigyan mo ako ng 2-4. 2 taong hindi magpapakita ang lolo mo. But wait, there's more. May promo ako ngayon eh. Bigyan mo ako ng 5,000, igagapos ko na ang lolo mo. <laughs> Di totoo yun ha. <laughs> Pero pwede natin gawin yung Manjo. <laughs> Sino gusto magpa-bless ng bahay? Punta niyo si Manjo ha. Pag 300 lang binigay sa'yo, good for 3 months lang yon. Okay? Pero kung sino man ang magpakita, hindi po yon mahal natin sa buhay. Diablo po yon. Infestation yon. Pangalawa, oppression. Sino po ang mga nakakaramdam nito? Actually, ito yung atake ng Diablo na inaatake yung panglabas na aspeto ng buhay mo. Ibig sabihin, meron kang karamdaman na walang makitaan ng doktor na dahilan, mga ganon. O kaya paggising mo, meron ka na mga kalmot, bukol, na hindi mo naman alam kung saan galing. O kaya yung negosyo mo, hindi lumalago. O dili kaya yung relationship mo sa iba, hindi nagtatagal. Oppression po ang tawag doon. Which may lead to depression. Okay? So yun po, no? Oppression ang tawag doon. Na ikaw ay ginagambala ng Diablo sa panlabas na aspeto. Hindi pa malalim to. Saan ba galing yung kalmot mo? Tatlo, madalas. Ayun, nakakakita ko nun. Hindi naman niya abot yung kalmot, pero meron. O paggising, may bukol. Eh baka nahulog ka. Okay, mga ganun tipo. Oppression. Hindi ko masyadong palalalimin kasi napaka-rare din itong mga bagay nito.